Guys, magluluto kami ng itlog na prito.
Agay.
Yan guys.
Agay.
Yan, ito, dalawa lang para sa aming dalawa lang. Dalawa lang guys para sa aming dalawa. Ngayon, nagpapainit na siya guys.
Ay!
At magluluto siya ng kanyang itlog. At magluluto rin ako ng aking itlog. Okay. Okay, yun lang.
Kita, ano yung papa din? Wala si papa mo, nag-like na, may, may new post na.
So, yun na guys. So, yun na guys. Magluluto, magluluto pa lang siya. Kasi pinapainit pa yung ganito. Yung
Yung kalaha namin guys.
yung kala. Okay, go.
At iinitin pa namin yung mantika kaya mataga, mataga, matatagalan to.
So, oh guys. I-update ko na lang kayo pag naluto, pag, pag yung mantika ay nainit na.
Hindi.
At saka kakain.
Ay, iinitin na, ay, iinitin na.
Pag nainit na. Na guys, update ko na lang kayo. So yun na guys, iniinit na po yung mantika. Yan, nakikita nyo naman. Yan.
Pwede.
Iniinit na yung mantika.
Ang dali lang naman po mag-crack ng itlog. Hindi naman mahirap.
Just, ganyanin mo lang siya ng ganyan, ng sandok. Like, dito sa, ano, sa dito niya, ganyan mo siya ng sandok.
Kahit nga, tinidor, pwede na eh.
Oo nga. Pero sandok lang.
Sige, tinidor na lang.
So yun guys, di pa naiinit, kaya mamaya na lang. So yun na guys, luto na na yung itlog kasi nainit na yung mantika. Lutuan na nung! So yan na guys, lutuin na guys. Yan na guys, oh. Wait lang guys. Yan guys.
Hindi ba lunes?
Oh, kapitan mo. Gagong bilat yung iloy. Post lang ko no hapos.
Ako lang maluto, be. Ikaw lang crack. Ang ba kuya, madali lang naman mag-crack nito, guys. Ang ba kuya mag-crack? Yan na, guys, oh. Uy, perfect, guys! Ang perfect niya, guys!
At least na ako nagbutang, di ba?
Tingnan mo, guys, oh. Siya yung perfect, guys.
So yan na guys. Yan yung sa kanya.
Kala ko, nakala ko kakain ka.
Araw mo nagluto na lang kami.
Yan na lang?
Ah. So yan na guys. Niluluto niya na guys. At yan, di niya pa pala nalagyan. Yan na guys. Eh, ano, tusok ka mga, ano, mga bubbles. So, tusukin niya lahat ng bubbles para hindi matabunan yung yellow.
Hmm.
So, yan na guys. Magbayo ka kasi.
So, yun na guys, niluto niya lang yung itlog. Hanggang sa maluto iyan. Yan. Hanggang sa maluto yan guys.
Dapat marunong rin kayo magluto, guys.
Niluto niya lang. Agay. <laughs> Yan guys, <laughs> niluluto niya. At naasikan ako dito sa kamay ko guys. Pero siya nyo guys. Tingnan siya guys, kung paano siya magluto ng itlog. Yan na guys, tapos yun ang luto niya.
Basta po, guys.
At guys, ako naman, gasto niya sa mantika guys.
Ganun lang.
Hindi niya pa pinat...
Wait lang, babe. Mabot ako eh.
Guys, hindi niya guys pinatulo yung mantika.
Lang.
Yan na guys, ibabalik natin kasi nahulog niya.
Oo, oh, babe. Paano hindi?
Okay, ano mo na yan?
Ikaw!
Sin, video mo ko, hindi mo pang video.
Tinggaw.
So guys, bibili na rin ako.
Wait lang, wait lang. Dali lang, guys.
Yan, ibabalik niya.
Suntok lang.
Yan, kasi kakain kami.
Bye-bye. Joke lang.
So, ako naman yung luluto guys. At siya naman magbibideo.
Yan na po yung akin, guys. Oh.
Ay, lakas na dito ka.
Yan na yung kanin namin.
Uy, wala ko dito yung gibay mo dito guys. Sa daan.
Yan na po, guys.
Ito
Ito, no?
Ah. Hindi ah.
Na po, guys.
Oo, eh, si mo, lalaki ka naman.
Na, guys, oh.
Ulit.
Uy na.
Ay, nagwa ang ah.
Yan na, guys.
Perfect!
Perfect. Nabuka. Ay. Na, nabiyak pa po yung egg yolk niya.
Nabiyak po guys, pasensya. Sa totoo lang guys, bobo talaga ako guys. Sorry!
Yan na po, guys.
Hi guys! <laughs> Yun guys. Ang sakit ng ano, ng mantika. Hmm. Okay lang guys, at least hindi ako katulad ko guys. Parang agi.
Ala, nagdikit.
So, okay na yan guys.
Kakain na kami mamaya, mga maya-maya na.
Pagtapos nitong luto na to, kain agad kami.
Patay mo. Patay mo yung, patay mo agad yung gasa.
Yan na guys. Okay. Alam ko naman eh.
Yan lang, yan lang yung apoy namin, guys. Maliit lang. Pero hindi masunog. Yan na, guys. Tapos na po, guys.
So, yan agad guys. Luto nung luto na. At wala siyang yellow. Alam nyo yan guys. Magluto niyan.
Yan na yan yung pinggan na.
Uy, may pinggan ako to.
A- akin yun.
Hindi na lang ang pinggan ko to. Hindi na lang oh.
Akin yun.
Oo nga eh. So, yan na nga eh. Hindi yun. Hindi yun na.
Yan na, guys.
O, yung pinggan ko, kunin mo muna yung...
Sa sus- sandali lang.
Kunin mo muna doon. So, yun na guys. Ang luto na.
Ito ba yung pinggan mo?
Ha?
Ito, Ario.
Ito yung pinggan ko.
Ito, no?
Yan. Very good.
Yan na, guys. Kakain na po kami, guys.
Medyo ko doon na yoga.
Ayan po guys, oh.
So, ito na guys. Kinukuha ko na guys.
Kinukuha niya na.
Ito na siyang yelo guys. Maliit lang siguro yung yelo.
Nasira niya yung egg yolk.
Kasi ako guys, pasensya.
Yan na guys.
Ito na guys.
Kain na kami guys.
Kain kami. Kukuha na lang kami ng ano.
Chop.
Uy, hindi mama. Hindi na, tama na.
Hindi. Ano? Kakain na po kami guys, oh.
Hindi na. Ah, so, yan na guys, kakain na kami.
Ayan po guys.
Kukuha na lang kami dito ng
Kukunin, kukuha kami ng kanin.
kanin. So, yan na guys.
Oo, basta sa uling.
Pasensya na guys kung matagal.
Pasensya na guys.
Oo, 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 mamaw ka mo ha. Ari, oh.
Maga-ano
May sudan pa
Yes, mama.
kami ma.
ni.
Ito na po guys, may dinala po sa amin yung mama namin.
Maga-vlog kami liwat ma. Bali ng hindi dan. Mag-vlog kami sa ng liwat.
Ano po to guys? Chicken na na to guys.
Hindi nang bagay sa uling, ari, oh.
Ito pa po yung may
Guys, ang sarap niyan guys.
Butang anay da, oh.
saging, may saging at flat tops.
Ga, butang na ga, oh. Butang sa sa uling, sa uling na ah, sa uling dalo ha.
So yan guys, masarap yan guys. Nung akin na lang to.
Ayun guys, oh, may chicken na to.
Akin na lang to.
Akin yan.
Mm. Bala o sige.
Kuha na lang ako guys.
Bala o sige. Akin na lang to ah.
Sige. Sige lang, sige lang.
O, di papa mo.
Ano po guys. Kumakain na siya guys, oh. Ang mamadali. Parang ano, parang baboy.
Para maubusan. Oo.
Parang mauubusan sa guys. Sa kanya naman na lahat.
Ano na?
Wala namang kukuha.
Mm.
Hindi na mag-vlog tayo. Kumuha ka ng ketchup.
Wala naman pakapta.
Kumuha ka ng ketchup.
Wala naman pakapta. Hindi ako mag-ketchup.
Kumuha ka nga muna ng ketchup. Kumuha! Yan guys, mabait kami guys.
Yan guys. Kumakain na rin siya guys. Bago lang. Wait lang guys, trapan ko lang yung camera. So yan, kumakain na rin siya at kakain na rin ako. Hmm. Kakain na rin ako.
Masarap yung luto namin guys.
Ano?
Masarap.
Ang sarap kasi luto mo yan.
Ako nga pala.
Yan guys, kumakain na kami. Mm. Mm.
Bago natin, sabi ko. Sabi ko masarap yung luto natin. Hindi ko naman sinabi yung akin lang.
Okay. Kiluto naman natin yan eh, kaya masarap. Yan guys, kumakain na talaga kami. Ito na. Mukha.
Kami guys, tingnan nyo guys.
Yan guys. Masarap.
Ito naman na kinain namin guys kasi kasi nagtitigaan pa kami doon guys, guys.
Ang guba-guba.
So, yan guys.
Anak ko, di ka na ka mo.
So. Yan. Hindi pa po tapos.
So, yan guys. Kumakain na ako guys. Yan guys, kumakain na rin siya guys, oh. Yan. Kakain na rin ako malamang.
Nasira niya yung egg yolk ko guys.
Igyog mo. Igyok mo.
Egg yolk pala guys.
Nakain na. Nakain na guys.
Sugat si mo.
Wala ko binips me, bilasing.
Ubos na.
So guys, may chicken na to rin kami dito guys. Yan guys. So dyan papa. Bye-bye. Yan guys. Kakapit. Hindi ako mahaw.
Yung gutom na pamahaw pa lang guro na.
Kakapit pa.
Kailin pa ma.
Yan guys.
Ayan lang po guys.
Te, abi mo pa
Kumakain na kami.
I-update ko lang kayo kapag tapos na kami kumain.
panyaga. Abi mo panyaga.
So na guys.
Butanto ni sa baba ba ako.
Tapos na kaming kumain. Kaya yan o. Tapos na kaming kumain guys. Kaya inom na ako ng tubig.
Tanto ni sa baba kumbaga. Ga. Eh, mga butangan ni sa baba ako man. Thank you.
Tapos ako inom tubig guys. Yeah. Ilalagay natin ito sa, sa lababo. So yun na guys.
Why no kwarta?
Ano pang gagawin namin?
Why no kwarta ma? Tama ang tawa ma.
Hindi ko na alam kung ano pang gagawin namin guys. Kaya kita-kits na lang ma sa susunod na vlog ko. Kita-kits na lang kasi tapos kami mag-breakfast.
Di. Nang banjo.
Bye-bye.
Bye! Bye rin.
Bye.
Bye! Bye.
Why no dito?